Pagbutihin ninyo ang pagdadala ninyo ng inyong tungkulin. Kahit na kayo ay may tungkulin sa lokal, kahit na kayo ay pagulong diakono, katiwala, mang-aawit, kahit kayo ay nasa panunalati, kahit na kayo nasa kaliman, o kahit na nasa pagsamba ng kabataan, pagka ninyo ang sagutin ninyo, kayo ang tunay na tulong namin sa pawang mahala sa iglesia. Huwag niyong bibitawan ang inyong sagutin ano man ang mangyari. Pagka kayo ay nahihirapan at nabibigatan, lalo na kung ang problema ay napakatindi na dumating sa inyong buhay, huwag niyong kalilimutan, meron tayong Diyos na laging nariyan, hindi siya nawawala. Lagi siyang nakahandang tumulong sa atin. Pagka tayo tumawag sa Kanya, pagka lumapit sa Kanya, pagka tayo tumayeng sa Kanya, Tinitiya ko sa inyong mga kapatid, diringgin ngayon at ipagkakaloob niya ang inyong pangangailangan. Laki niyong tuparin ang lahat ng kanyang kalooban, sundin ang lahat ng kanyang kagustuhan, sapagkat pagka nakikita niyang ginagawa ninyo, yung pahagi ninyo sa inyong pagkaiglasan ni Kristo, hindi niya kayo papabayaan.